Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis.
Leeg saka dito sa
Kailan pa po?
Tagal na, baka meron ng 6 na buwan.
Galing ka na ng doktor, madam? Anong sa findings?
Puro arthritis lang naman sinasabi sa akin.
Arthritis. Pero nagsusupply ka ng gamot ba?
Oo, kung minsan umiinom lang ako ng Tylenol saka yung pang-relax ng muscle.
Pag umiinom ka, nawawala o ano, andun pa rin.
Andun pa rin.
So alisin na lang po natin, no, laman lupa. Wala ka bang na anong ano, nagsaboy ka minsan?
Baka sa labas niyo, sa likod, pag nagdidilig ng halaman.
Siguro, pag
Sa may ano, parang punggok na puno.
Wala.
wala naman ako nakita.
Baka yung mansanas sa harap.
Hindi ko kasi alam yung puno na yun eh. Sige, alisin na lang natin, madam. Sige po.
So ito
Ito ang gamit natin. Saglit lang to, madam, saglit lang. Yung katulad kay ano, ganun na ganun na lang. Wala na yung usap-usap na ano. Ayan po ah. Pisilin ko po ah. Pisilin mo nga, ma'am. O, lambot. Pero ito, hawakan mo nga to.
Matigas na.
O, di ba laki pagkakaiba? Dito tayo. Sa doktor, pag ito sumakit, ma'am, may sakit doktor ka. Pikit. Oh. Wala. Okay. Ito po yung duwending itim. Ayan na.
Aray, aray, aray!
Ito naman ang kulam. Wala po akong makitang kulam, ma'am. Wala rin akong makitang barang. Wala rin akong makitang palipadangin. Kundi duwending itim. Ito po ah. Wala. Okay, tapusin na natin ang duwending itim. Isa sa malili, isa sa mantaka, isa sa maluam.
Aray, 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 aray!
Rectum.
Ouch! Ay, aray!
Dalawang kamay mula sa ulo.
Aray!
Dalawang kamay, pababa, pababa.
Aray, aray, aray!
Sige pa, pababa, pababa, pababa.
Aray!
Sige.
Aray! Aray! Aray!
Sige pa.
Aray! Aray! Aray!
Sige pa, sige pa.
Aray! Aray! Aray!
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray!
Kunti na lang.
Aray!
Kunting-kunti pa, kunting-kunti pa.
Aray!
Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin ko ang duwending itim na gumagambala sa babae ito. San Ipratri, Sakmet, <clears throat> Adal!
Aray! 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 Aray!
Madam, inom.
Kung ano yung tulad na sinabi ko sa kanya, lahat ganun po, no? Huwag patutuyuan, refill lang na refill kasi yan po magiging unang-una panalangin, pangalawa, sandata natin kahit papaano yan, no? Pero number one ang panalangin. Okay. Anib, lima.
Itong
Ayan ako po. Wait lang. Ulitin ko, sa linggo magsisimula na po ang parade ng Basketball League ni Team Apo. At yun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na kay Roy Ben Capistrano, kay Brother Rap ng Pandacan, mga taga Pandacan dyan, say hello. At kay Brother Marwin ng Brunei, manggagamot ko ito ng Team Apo, at saka kay Brother Ken. Maraming maraming salamat.